Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, Miss Universe Philippines, kaya-kayang makipagkabugat, makipagsabayan sa mga Latina. Kung bakit at ano to, yan ang pag-uusapan natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people. Mabuhay, kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe tayo ngayon. So, eto nga, Diyos ko, papalapit na tayo ng papalapit sa exciting moment dito sa laban nila sa Miss Universe. Talaga naman, tuloy-tuloy pa rin ang bakbakan, tuloy-tuloy pa rin ang botohan, at syempre, tuloy-tuloy pa din ang boto dito sa <laughs> Voice for Change. So, para sa update natin, sa Voice for Change, syempre, ang nangunguna pa rin dito ay si Miss Thailand. Pangalawa naman si Bolivia, pangatlo naman si Dominican Republic. Samantala, ang pambato natin na si Chelsea Manalo ay nasa top 14 na. Dati, nandoon siya sa number 12, ngayon ay top 14 na. So, medyo bumaba yung rank niya. Okay lang ba to? To be honest, ako para sa akin, wala namang problema. Actually, sa 130, imagine mo, nandiyan dyan si Miss Philippines, <laughs> di ba? Sa top 20. So, ayun lang, tuloy-tuloy nila yung boto sa mga gustong sumuporta. At doon naman sa mga ayaw sumuporta, eh, wala naman tayong magagawa. Kasi medyo nagbabaksak din kasi dito ng ng salapi. Kaya, okay lang kung hindi nyo siya maboto dyan. Pero kung kaya naman i-push, why not, di ba? So, last year tayo ang nanguna dito sa Voice for Change, di ba? So, ngayon, hindi ko alam. Mukhang si Thailand. Hayaan na natin yan kay Thailand. Total, noong last year naman, hindi rin naman tayo nanalo kahit nanalo tayo sa Voice for Change, di ba? <laughs> So, yon. So, ibig sabihin, wala siyang bearing sa laban ng kandidata. So, yun lang yung paalala ko. Pero, syempre, kapag nanalo kasi dito yung isang kandidata, maibibigay yon doon sa suporta na kung saan yung kanyang advocacy. Ayon. Kaya kung mapupush sana si Miss Philippines, makakatulong kayo doon sa charity na sinusuportahan ni Miss Philippines. So, yon ang purpose niya.
Anyway, balik na tayo dito sa Miss Universe. Siyempre sa update natin sa Miss Universe, ang ating pambato ay talaga naman nakipagsabayan at kabugan kaninang umaga dito siyempre sa laban nila sa Miss Universe. So ang outfit ng kandidata natin, naka-demi queen, di ba? Talaga naman masasabi ko naman, oy, in fairness kay Chelsea ha, ang ganda-ganda niya sa outfit niya for today. At gusto ko din yung ayos ng buhok niya. Mukha siyang Black Barbie. Kung tutuusin talagang sabi ko, ay, ang bongga at nakabutch pa ang lola mo, <laughs> di ba? So, yun. So, ang ganda, ang sexy. At talagang, alam mo yung palaban talaga ang Chelsea Manalo. Kahit sabihin pa natin yung iba ay nakagown, naka ganito ang outfitan, pero ang Chelsea Manalo, <laughs> caring-caring niya ang kanyang outfit. Ayun naman yung importante, di ba? Yung confident ka doon sa suot-suot mo. At syempre, may kuha silang dalawa ni Miss Denmark. At alam naman natin si Miss Denmark ay talaga naman yung beauty ni Denmark medyo nakakaloka kasi isa din tong Barbihan, blonde Barbie, di ba? Ang ganda-ganda kaya ni Denmark. But ang ating pambato, in fairness naman, hindi naman nalamon yung ganda niya kay Denmark. Talagang nakasabay pa rin yung beauty. Alam mo, ayun yung maganda kay Chelsea Manalo eh. Kahit kanino siya dumikit, in fairness naman ha, ewan ko kung napapansin nyo to, hindi nakakain yung ganda niya. Sa totoo lang, dumikit siya sa Africa, hindi nakakain yung ganda niya. Dumikit siya sa mga, alam mo to, sa mga ganitong mga European na beauty, hindi nakakain yung ganda niya, lumulutang dahil nga sa kulay niya, di ba? At maganda kasi ang kulay ni Chelsea at maganda ang face. Talagang masasabi ko, charismatic at very charming talaga ang beauty na meron siya. Kaya, ayun, nangingibabaw talaga yung kagandahan niya. At ayun din yung nagbibigay ng pasatibong pananaw sa atin lahat kung bakit lumalaban ang pambato natin. Kasi 'di ba, parang kung iisipin mo, hindi naman nakakain si Chelsea Manalo, yung ibang kandidata nga eh. Kapag dinikit na sa ibang kandidata, wala na, kain na kain na yung beauty. Pero ang tanong, paano kung isabay si Chelsea Manalo sa mga Latinang kabugera na talaga naman, oh my gosh, nakakaloka, makasabay kaya siya dito sa mga eksena ng mga Latinang to? Panoorin ninyo to.
Oh, di ba? Masyadong agresibo ang mga Latina sa laban nila dito sa Miss Universe. So isa na dyan sa mga hindi talaga maaawat sa pa-eksena at paandar si Miss Venezuela. Kaya naman si Miss Venezuela, yung nakita ni Dominican Republic na ume-eksena, ay dinikitan talaga ni Dominican Republic. Pero syempre, hindi din nagpakabog ang Puerto Rico at talagang dinaanan niya ang dalawang kandidata. At ayun, na-imbiyer na si Dominican Republic. Ang ginawa <laughs> ni Dominican Republic, tinabihan niya si Puerto Rico. At syempre, yung nakita niya nagpo-post at umaora itong si Puerto Rico, ang ginawa naman ni Dominican Republic ay tinabunan niya <laughs> ng eksena. Diyos ko, nakakaloka. Ang sinasabi sa akin ni No, sabi niya, it's about trick ng social media. Hindi naman siguro intentionally. Kasi siguro yung camera daw, kasi maraming camera doon. So talagang, syempre, nakafocus siya dito, nakafocus siya dito. So talagang matatabunan daw si Miss Puerto Rico. Pero tulad din ng sinabi ko, dito pa lang makikita na natin kung gaano sila ka-eksena kapag may camera na, di ba? Kung paano sila umora, kung paano sila talagang magpo-post. Lalo na si Dominican Republic, ang ganda-ganda ni Dominican Republic, pero hindi talaga siya nagpapakabog. Sabi ng ganon, agawan ng spotlight. <laughs> So, yan. So, nakakaloka. Ang tanong, paano kung si Chelsea Manalo ay umeksena at kasabayan niya ang mga ito? So, makain kaya ang ganda ni Chelsea Manalo ng buhay? So, yon. So, paano kaya aariba si Chelsea Manalo? Magpapahuli ba? To be honest, wala pa tayong nakikitang eksena na magkasama itong si Dominican Republic saka si Miss Peru. Alam naman natin na nagkaroon na sila ng laban noon sa Miss Universe. Pero, to be honest, kung ganda ang pag-uusapan, talagang maganda talaga si Dominican Republic. In fairness sa kanya, sobrang winner talaga yung beauty na meron siya, no? As in talaga kung paano siya manamit, paano siya kumilos, paano siya gumalaw. Talagang may interpreter mo sa kanya na ang matitingin mo sa kanya ay maldita, <laughs> di ba? Kasi talagang ayaw talagang magpakabog. But, kung akong papipiliin mo, I go for Miss Peru. Kasi si Miss Peru talaga, very class talaga yung beauty, sophisticated yung galawan, yung alam mo yun, hindi siya yung takaw eksena, very Miss Universe, ang lakas maka-queenly. Ito naman si Dominican Republic, ang lakas maka-El Tocuyo, <laughs> di ba? So yun, nakakaloka. Talagang maloloka talaga ako sa kanya pag na El Tocuyo yan ang bonggang-bongga. Tatawa ako. <laughs> So yun. So sabi ng ganon, paano kung si Chelsea Manalo daw ang makipagsabayan dito? Parang feeling ko hindi makikipagkabugan si Chelsea Manalo.
Ng bonggang-bongga kasi katulad nga siya ni Miss Peru na sobrang class din yung galawan. Parang feeling ko gaganunan lang siya ng <laughs> hair ni Miss Chelsea Manalo. But I think kaya ni Chelsea Manalo sumabay dito kasi si Chelsea Manalo may mga paandar yan na bigla talagang, di ba? Saka kasi, ang maganda kasi kay Chelsea Manalo, kahit hindi siya gumalaw ng todo-todo, na katulad nito ng mga Latinas na to, na walang ginawa kundi umeksena ng umeksena, very powerful talaga yung looks niya. Oo, doon pa lang sa tindig niya, kapag nakatayo na siya, huwag mong pagalawin ha, talagang powerful. Ang awkward lang kay Chelsea, yung facial expression niya. Pero yung body niya talagang very strong at talagang masasabi ko na pang supermodel din yung datingan. Kaya sabi ko nga, kaya ni Chelsea Manalo talaga sumabay sa mga kandidatang to. In fairness naman kay Chelsea, nakikita ko talaga na kahit noon sa Miss Universe Philippines, pag naglalakad na si Chelsea Manalo, magaling maglakad si Chelsea Manalo, talagang pang supermodel. At kapag tinignan mo siya, very powerful yung katawan niya, lalo na pag swimsuit, very powerful, taas natamaan ng ilaw, talagang iba talaga yung dating. Ewan ko kung napansin ninyo yon. Pero, ang naano lang ako sa kanya, yung facial expression niya. Ayoko nung facial expression niya kasi hindi bumabagay sa mukha niya. Kasi minsan titignan mo siya na para siyang naka-fierce, pero awkward yung dating. Kaya sabi ko, mas mabuti na lang na mag-big smile na lang siya. Kasi kapag naka-smile siya, syempre kita yung charm, di ba? Kaysa doon sa fierce. Ayun lang yung worry ko. Pero the rest, yung sasabihin mo na rampahan at yung galawan, yung tindigan, kaya niyang kabugin tong mga Latinang to sa totoo lang. At doon may power kasi doon si Chelsea. Pero ayun nga, sa facial expression and beauty na talagang nakikita natin kay Dominican Republic, ay ayun, medyo talagang lalamang si Dominican Republic doon. Pero yung character, kabuuan, ay nako, wala. Taob siya kay Chelsea Manalo, di ba? So yon, Puerto Rico. Puerto Rico, to be honest, medyo senadora din. Ang mga nakakatakot dyan si Venezuela, alam naman natin yan, si Venezuela, iba din yan. Actually, talagang very powerful din yan <laughs> magpasarela. Kaya good luck talaga dito kay Dominican Republic. And then, pagdating naman dito kay tawag dito, kay Puerto Rico, I think si Dominican Republic ang eksena, di ba? Yung eksenadora. Pero sabi ko nga, kung sasabayan sila ni Chelsea Manalo, eh good luck sa kanila, di ba? So yun, so ako nakikita ko, wala tayong dapat problemahin dyan kasi parang feeling ko naman, kaya naman ni Chelsea. At pasalamat na lang tayo, hindi niya to nakakasabay kasi parang feeling ko yung mga attitude talaga <laughs> nila, eksena kung eksena, di ba? So mas maganda kasi na queen ka, ilabas mo yung galing mo kapag oras ng competition, hindi yung mga pag may camera dyan ay talagang agaw eksena ka. Mas gusto ko yung drama ni Miss Mexico. Kasi si Miss Mexico, simplihan lang, pero nandoon yung ganda, di ba? Very reyna yung dating, namimigay pa ng bulaklak ko, di ba? So, yun. Saka, ayun nga, mas pabor ako kay Miss Peru. Si Miss Peru kasi iba din eh. Kahapon, di ba nakita ninyo, rumampa si Miss Peru, sobrang simple lang. Pero yung lumabas si Chelsea Manalo, parang kung titignan mo, ang power talaga ni Chelsea. Ewan ko kung nakita ninyo yon. Kasi ano eh, dito talaga makikita mo, sasabihin mo talaga, ay iba talaga yung galawan ng Chelsea Manalo. May ibubuga talaga. Oo naman, parang feeling ko naman talagang meron. Depende na lang yan sa eksena niya, depende na lang yan sa ipapakita niya, at depende na lang yan kung paano niya talaga i-execute yung laban niya. So, tingnan natin kung na-upload ko yun. So, talagang iba din. Kaya sabi ko, ay, eksena kung eksena. Nakakaloka tong mga Latinas na to, no? Ang lalakas nilang magpaandar. Sobrang nakakatakot. Anyway, so malalaman natin yan pagdating sa preliminary competition at doon natin malalaman talaga kung sino talaga yung mga kabugera, kung sino yung mga eksenadora, at kung sino yung mga pahinadora. At doon malalaman natin kung sino ang pwedeng pumasok sa top 12 pagdating dito sa rampahan nila. So sana mag-shine talaga like a diamond star ang ating pambato na si Chelsea Manalo. Kaya ano pa guys ang hinihintay ninyo? Suporta na. So yon, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo? Tingin ninyo kapag nakasabayan ba ni Chelsea Manalo ang mga Latinas na to, kaya-kaya niyang kabugin? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yon. So syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys!